Ang unang-unang tanong ko pala, kadalasan kasi parang yung mga tanong ko sa simula is magre-relate sa buong pag-uusapan natin. Parang ito yung very core nung parang magiging talakayan. Tapos, so ang unang-una kong tanong sa inyo is, bakit despite sa danger ng pagbi-BMX, kasi extreme sports yan, di ba? Na sobrang dangerous niyan. Bakit nyo siya patuloy na ginagawa despite the risk na ma-injury kayo, despite na risk na masaktan kayo, pwede mo kung ano mangyari?
Okay.
Oh, sige.
Ako?
Oo.
Ano eh, pag nagbabike kasi kami, doon namin nakukuha yung freedom sa sarili namin eh. Parang kahit gaano ka delikado, gaano ka ano yan, dinudo it na lang namin para yung pakiramdam namin gumaan.
Mm.
Ganun eh.
Yung adrenaline talaga.
Oo, yung adrenaline.
No? Sa'yo naman.
Ano siya, nakakalibang, nakakaalis din ng mga bagot, bagot sa buhay.
Kasi kumbaga, pagka ano, lahat, ang isipin mo lang para hindi ka magkamali eh.
Mm.
<laughs> Meditation din, no? Paano naman kayo nagsimula sa BMX? Sino sa inyong dalawa yung unang napunta sa BMX?
Ito, si
Ah,
Oo.
AC.
oo. Mas ano, mas bata pa, no?
Mm.
Ayos na impluwensyahan ka niya, no?
<laughs>
Paano?
Kasi yung tito namin, nagbe-BMX din, flatland.
Mm.
So nakita ko sila, yung mga tropa niya, nandun sa amin. Tangina, angas nung ano na ito, nung bike nito ah.
<chuckles>
Tapos nung trinay ko siya, na double jump ko kaagad.
Ano yung double jump?
Yung harap likod na napatalon agad.
Ah, wow.
Sabay.
Yun.
Doon pa lang lumabas na yung talent mo agad, no?
Oo, yun. Kasi naano ko eh, nakikita ko sila yung ginagawa nila eh.
Ano yun? Unang-unang, yung nung kwento, yung istorya na yun, nalaman mo na kaagad na gusto ko nang gawin to lagi. O gusto, ito, gusto na yung career na gusto ko.
Oo, yun. Yun na agad yung pumasok sa akin. Eto na to.
Grabe, sa unang try pa lang.
<laughs> Kasi yung mga basketball, yung mga iba, di ko trip eh.
Oo. Oo, pero sinubukan mo rin dati?
Oo, tapos sinubukan ko sila lahat dati.
Oh. Bali ano naman, ilang taon kang nag-BMX bago mo siya na-influensyahan?
Ah,
Di ko sure eh, kasi nung time na yun, sobrang bata pa eh.
parang
Ah, ilang taon ba? Ilang taon yun?
parang ano lang, ilang buwan lang nun eh.
Buwan lang.
Ah, ilang buwan lang.
Oo.
Ano ba, close ba talaga kayong magkapatid?
<chuckles> Hindi gaano.
Anda.
Sakto lang.
Sakto lang.
Oo, parang bigla nga ako na-curious eh.
<laughs>
Paano kaya pag nag-aaway itong dalawa na to? Sino nananalo? <laughs> Matanong ko lang, nagsuntukan na ba kayo dati?
<chuckles>
Oo.
<laughs> Nangyayari. <laughs> At tawag dito, ano naman, tawag dito,